Ala, ala yan. Ala, ala yan. Ala yan. Ya, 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 ya.
Thank you, thank you, boss!
A few moments later.
Chicken inasal. Ah, pagtripan na rin tropa, uh, minorder lang manok. Liempo. Ayan oh. Eh, pare Ronald. Oh. Ay, nyaman na naman gumiling ah. <laughs> Nyaman. <laughs> Magaling, magaling ka pala pare. Magaling ka pala. Ba? Uh, <laughs> magaling ka pala.
Bayani, tela kayo ni pare.
Ah.
Para sumikat ang aking vlog.
<laughs> Oh, biasa yan. Ah, ah, ah. Yasyong, yasyong oh. Yasyong.
Mukbang, mukbang, mukbang.
Ay, andyan yung ingredients. Gawa mo yung paparon.
Ano ini?
Kaya, rugby.
Rugby?
Oo. <laughs> Rugby yan. Lalalo, lalan. Buwi. <laughs>
O tige mama, ang tagad ka.
Naman ako, yari na ako. Ay, daan, mabsinaw.
Ano ini? Laro.
Oh, laro yan, laro.
Eh, toyo.
Bawal pa lang ka na yan eh.
Peng, apa yung toyo? Toyo yan.
Igis mo pala na eh.
<laughs> Kasi pluma mo, no?
Panay kay parang Nolan.
Wala mo tsukabal eh. Basic.
Eh, nyaman na, oh. Eh, kapali na pa.
Pali na.
Ay, manyaman niya. Tutuman, oh.
Sa pagbitis niya ito.
<laughs>
Anong ginawa nila sa sisig? Ba't may pork?
Ay, may, oh. Oh. Ay, may. Nyaman na, oh. Nyaman na pangaluto. Eh.
Noy nasi ka, no?
Asa? Oh, palit bangon na.
Texas Chicken Inasal. Chicken Inasal. Unlimited rice.
Unlimited pork.
Unlimited drink.
Nung Kapampangan ka, sabi mo manyaman.
Nukarin ka ba? Kaya na ka, Barangay Purok five, Santa Lucia, Santa Ana, Pampanga. Basta Kapampangan, manyaman.
Oo, manyaman yan talaga. Tutu, tutu.
Kukuha ko na siyo.
<laughs>
Ano kasi? Naman. Sa Kapampangan, manya.
Manya. Manya ko naman. Labi pakoron. Kailangan mo manok na yun, lebur pamye.
Yung manok daw ng mga Kapampangan.
Pwede naman ng lempo.
Ayaw daw bitawan.
Yan pare. Mali dito, ay, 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 dakal niya, dakal niya.
Ayaw daw bitawan.
Yeah, yeah.
Para maubos nila. Gusto kursunada niya lang. Yung mga Kapampangan kasi mayabang. Sa katutuwa lang.
Mm.
Masarap lang magsama. Este pare.
Dua.
Yeah, yeah.
Tela ni manok na ini mo be.
Kailangan eh.
Ay, kumaka. Yo.
Ini vlog ko lang po yung manok.
Kumaka.
Kaya kanya? Anime, anime bitis.
Uy, pare ba? Kung mo. Tayo mo, tayo mo. Pare, baka mag-vlog mo.
Yung mga ninaya kami sa
Karal mo pa. Nasi paparono karal mo pa nasi.
Ano? Unlimited rice, oh.
Halo.
Nukarin ka pa.
Pero yung
Open, open niya ini twelve up twelve o'clock afternoon hanggang ten o'clock evening, mga kapapi. ten o'clock evening na.
Kapati, yung mga Kapampangan, dito na kayo kumain sa ma masarap na pagkain dito, dito sa Santa Lucia, Purok singko.
Mm.
Masarap yung pagkain nila.
Mm.
Dito na kayo kumain, subukan nyo lang para matikman nyo.
Mm.
Este pare.
Aldo daw mamang Kenny Casio.
Mm.
Subukan niya, matindi pa nga.
Yeah. Pare, tingnan nyo.
Yeah.
Yan, kung niya mo
Ay, shade oh, shade.
Kasi tignan nyo naman mga kasubo na mga Kapampangan, malalaki.
Mm. Tama.
Eee.
Kaya malalaki kasi masarap.
Mga
Kumbaga sa ano, manyaman.
Mga Kapampangan.
basta Kapampangan.
Wala akong bangkolan.
Mayabang.
Manyaman.
Sinali niya.
Shit! Two guys, two guys.
Peng.
Bigla mas may manok na eh.
Ano niya?
<laughs> Kaya tala na eh, kaya tala na.
Manyaman yung manok.
Manyaman yung pag-imanginasal. Bakit ito? Yaman yung anak manginasal.
Hindi. Doon ka pa, munta ka pa wari Santana. Munta ka pa Candaba.
Alina nga.
Munta ka Candaba, munta ka Santana.
Dito na lang sa Purok Singko.
Kaya na ka mo, kalinan.
Sa Purok Singko na lang sa Santa Lucia. Bago ka kumain ng Mang Inasal, kumain ka na dito. Mas masarap sa Mang Inasal.
At tinatanasi.
Ano naman?
May nasi. May nagpanasi.
Ano lang nasi?
Ano yan eh? Karakal.
May kaya luna ka.
Pare, pumipila rin manok na.
Ay, apa ini? Oh. Kagad din ang kay. Taba.
At yun na naman pauli ka dyan yan.
Ito yun.
Pare, ubusin mo yung pagkain.
Apa?
Yung kanin, masasayang. Binayaran natin yan.
Hindi ko na mag-isa nito.
<laughs> Hindi ko ito.
Mabsi na ako, mabsi eh.
May ano, may knock-knock din kayo oh.
Ang kanasi.
Magdo mo.
Pare, ate ka pa kulang.
Kung alun Diyos ne.
Alam mo, paalala ko! Ate ka pa kulang. Bisa na mo yan.
Pare, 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 ikaw na gisa.
Bisa na mo yan, pare.
Wow, wow, wow.
Ikaw na gisa.
Yan, mukbang yan. Sa vlogger natin, mukbang yan.
Pare, wala na akong ulam.
Atin, kuwada ka.
Kuwada ka.
Ali, ali.
Ay, di pa.
Ali, ali, ali.
Ali.
Tingnan po, tingnan niya po, tingnan niya po.
Yeah, yeah, yeah.
Batera.
Yan, mga vlogger po yan, yan, yan.
Ay, mama, ba.
Ba, batera.
Ayan po ang vlogger namin.
Oh.
Wala mata, may palaban ko.
Ah, mukbang po yan.
Oh.
Yan po ay kasarapan dito po sa Purok Singko, sa Santa Lucia.
Yan, oh. Siyempre, oh. Boy Tapang!
Oh.
Yan po.
Boy Tapang.
Ayan, kalaban mo ngayon. Yaman na, oh.
Mukbang, mukbang.
Mukbang yan po yan, mukbang.
Hindi, kapag sinaw.
Ini mi Paparon T V vlogger mi mas kanya pum dilim mga ni.
Nyaman.
Mukbang.
Manyaman niya po kay Tigandaba,
Hmm.
Hmm.
Santa Lucia, Santa Ana.
Ah, kaya na ka mo.
Hmm.
Kaya na ka mo.
Lori ka pa, Kenny na ka.
Hmm.
S T L, Corporation.
Para tugtog kami kay, tugtog kami gulaban.
Totoo.
Ay, pare, okay na yun eh.
Lamin nasi na oh, kadakal na oh. Oh.
Sinaw, siya.
Ha?
Sinaw.
Sina.
Ah, una una si.
Ay, ito po yung itam boss mi ito.
Yan po, vlogger namin, ang ano namin dito. Basta dito po kami kumain, masarap dito po sa Santa Lucia, Purok Singko.
Yeah.
Napakasarap po yung pagkain nila.
Texas.
Dito sa Manukan.
Kakaya pang mento muna ako na naman bukas kanyan eh.
Alida ka.
Oo.